Ngayong araw nga mga mare, eto nga yung update nga sa atin dahil sobra talagang lakas nga ng ulan magdamag. Kaya naman tara, pumunta nga tayo mga mare sa bukid natin at tingnan nga natin kung ano nga ang kalagayan nga dun. Grabe nga mga mare, sobra talagang lakas ng ulan tapos magdamag pa nga. Kaya habang nakapikit ako, ang iniisip ko nga yung mini farm nga natin sa bukid. Tapos iniisip ko din kung paano nga tong kusina natin baka nga tumulo ng sobrang lakas. Sila Ate Ana nga at Kuya E J mga mare, ngayon nga lang din sila uuwi kasi nga dito na rin sila nagpaabot ng gabi dahil maulan. Kaya naman eto nga sila tatay, hinatid na nga rin mga mare. Pagkatapos nga naman nilang ihatid sa sakayan, pumunta na muna nga sila dito sa ating bukid. Buti na nga lang tong kapote na gamit nga ni tatay, tingnan nyo naman, pit na pit nga sa kanya. Sinakin naman for the payong-payo na nga at eto nilakad na nga lang, mahirap din kasi mga mare kapag hindi maglakad ay talaga nang malulubog yung kolong-kolong. Alam ko rin na maraming nanghingi sa inyo ng update at eto na nga po ang itsura niya. Grabe rin kasi yung ulan magdamag kaya ito na ang naging resulta. Siguro ng mga oras na to ay malungkot nga si tatay kasi talaga nang pinaghirapan niya nga yung mga tanim na to. Kaya lang wala nga tayong magagawa mga mare, andito na nga to. May paturo-turo pa nga dyan si tatay mga mare oh. Sa hindi nga nakakaalam, dito nga natutulog sila Kuya Richard kaya sabi ko sunduin na nga baka mapano pa nga sila dito kapag lumakas yung tubig. Kayo ba mga mare, lubog din ba kayo sa baha ngayon? Lahat nga po tayo ay kailangan talagang mag-ingat. Eto nga si Kuya Richard, napasarap nga yung kape nga dito kasi talaga namang taglamig nga ngayon. Grabe nga mga mare yung nangyari kung kailan nga mamumunga na saka naman nilubog ng baha. Pero sana nga wag magtagal mga mare yung tubig. Si tatay nga mga mare, for the kapote pa nga rin kahit nasa loob na nga ng kubo. May mga solar na tayo dito kaya naman okay na okay nga. Si Kuya Tolit naman for the ihaw-ihaw nga dito mga mare ng tilapia. Dahil nga kahit maulan ay talagang nangingisda pa nga rin sila mga mare. Natawa nga ako, sabi nga ni Kuya Richard, for the isda-isda tayo, meron na nga daw silang hasang. At eto na nga yung itsura ng paligid. Tingnan nyo naman mga mare, ang dami na rin talagang tubig, partida ulan lang nga yan. Hindi na nga rin sila nagtagal, yung nahuli nga ibinigay din kila tatay. Kaya tamang-tama meron nga tayong ulam. Si tatay nga mga mare, kahit maulan ay talaga namang nawili. Pero kung may pagpapasalamat man nga ako sa Diyos mga mare, wala na nga tayo sa bukid. Kasi etong buwan din mga mare, nung nakita nyo nga na talagang binaha nga rin kami. Alam ko ang pakiramdam na binaha ka nga mga mare at sobrang iniisip mo nga rin yung mga gamit mo, mga hayop. Kaya talagang relate na relate nga ako mga mare. Ngayong taon lang talaga kami hindi binaha yung bahay. Halos buong buhay nga namin mga mare ay talagang naranasan namin ang pagbaha. Kaya talaga naman kayo ay mag-iingat nga mga mare. Isipin nyo nga lang ang problema ay parang baha ay humuhupa nga rin. At eto nga si Pangit dahil nga maulan, for the gawa na nga lang dito ng sili niya. Eto pala mga mareng sili na yan ay galing pa nga yan sa Cavite na dala nga ni Kuya Richard.
Habang si mama naman abalang-abala nga dito sa pagtataip nga mga mare. Sakto naman kararating nga lang nila tatay, tamang-tama makakapagluto nga tayo ng ating ulam. Meron nga mga mare ang dala si Kuya Richard din palang avocado na hinog na nga kaya saktong-sakto nga at makakakain nga tayo. Huling kain ko pa ata nito mga mare nung sa Abra pa nga at eto nga si Chuchu nakatingin nga kay tatay habang kumakain. Isa nga to sa pinakapaborito nga ni mamang prutas kaya naman tuwang-tuwa nga siya nung may avocado nga dito. Kaya ang ginawa ko, pinalagay ko na nga lang muna mga mare sa mangkok. Kapag kasi tag-ulan, ewan ko bakit maraming avocado. Ngayon ba yung panahon nun? Si Pangit naman mga mare ay talaga naman nag-request pa nga siya. Gusto niya daw sinigang na isda yung galing nga sa bukid. Kaya buti na nga lang talaga may repolyo mga mare kasi ilang araw o ilang buwan na nga rin tayo hindi nakakapamalengke. Walang wala na nga rin mga mareng mga rekados dito. At sabi nga ni tatay siya na nga daw maglilinis ng isda kaya ayun, binuhat na nga niya. Di naman nga to karamihan mga mare kaya mabilis nga lang tong magagawa nga ni tatay. Naalala ko dati mga mare sa sobrang dami ng isda na iyak si mama <laughs> sa paglilinis. Halimbawa, hapon nga siya mga mare magsisimula, anong oras na nga siyang matatapos kahit ang dami namin. Dahil eto nga mga mare ang talaga namang daming blessing kapag nga maulan. Lalo na nga sobrang sipag nga ni tatay mga mareng mangisda noon, lalo na nasa bukid pa nga tayo. Parang kailan lang din pala mga mare, no? Isang taon na rin pala ang nakakalipas. Isang taon na pala ang nakakalipas nung walang makilala nyo nga kami mga mare at maraming salamat sa lahat ng suporta nyo. Kasi kung hindi dahil sa pagmamahal nyo sa amin mga mare, wala kami sa ganitong sitwasyon. Tingnan nyo naman mga mare, for the laki-laki nga ang tiyan ko kaya ayan, dinoble ko nga itong t-shirt ni Pangit. Pagpasensyahan nyo na makalat at meron nga plangganang napakalaki nga dyan dahil tumutulo nga dyan mga mare. Ito nga rin yung isa sa pinoproblema nga namin yung pagtulo kaya kitang kita nyo sa tubo napakadami talagang basahan. Pero syempre tuloy nga lang din ang buhay mga mare at eto for the sigang na nga tayo dito ng tilapia. Masarap din kasi mga mare talaga namang isigang ito lalo na kapag sariwang sariwa. Kaya sabi nga ni Pangit, isigang ko na nga daw baka nga mga mare masira pa, masayang nga lang. Pagkatapos ko nga ilagay yung isda, naglagay na nga rin ako ng pangpalasa. Kahit dito pala mga mare sa sinisilipan nating bintana ay talagang malalim na nga ang tubig. Buti na nga lang talaga pinatambakan nga natin tong bahay natin. Siguro nga kung hindi ay talagang baha na nga rin tayo mga mare at eto nga yung itsura nun. Kung nakaraan nga mga mare ay di mo talaga makikitang may tubig ngayon, halos konti na nga lang yung nakalitaw na damo. Kaya naman talaga mga mare nagpapasalamat ako at pinatambakan nga natin to. Kasi kung hindi, sa atin nga mapupunta yung tubig ngayon mga mare sa harapan nga natin. Pagkatapos noon nilagay ko na nga rin itong mga mareng gulay na binabad ko nga dito. Parang ang lungkot-lungkot ko nga dito mga mare <laughs> kung titingnan. At eto nga mga mare, malapit na nga ating sinigang. Masarap nga to sa tag-ulan kaya naman saktong-sakto nga sa atin ito. Sa mga nanghingi nga po ng update, ito na nga po ang itsura niya mga mare. Maya't maya nga kami dyan nagmambap dahil nga talaga namang tulo ng tulo. Yun din kasi talaga ang mahirap mga mare, tingnan nyo, makitang kita nyo naman, ambon pa nga lang yan pero ganyan na yung tulo niya. Paano pa nga mga mare kapag sobrang lakas na nga.
Sa wakas nga tapos na rin itong niluluto ko kaya tara't mga mare kumain na nga tayo, sabayan nyo na kami. Habang papahapon pa nga mas lalo pa nga lumalakas ang ulan, tingnan nyo mga mare yung labas natin. Mas lalo nga kaming kinakabahan kasi nga sila Kuya Richard andun pa nga sa bukid. Sabi ko nga sumama na, ayaw pa nga masipag-uwi mga mare dahil titingnan nga daw nila kung gaano kalalim ang tubig dun kapag nga maulan. Kaya sabi ko tumawag na nga lang mga mare kung magpapasundo na nga sila. Tara mga mare, kain na nga tayo at ito nagsandok na nga rin ako. Sabi ko nga kila tatay, sabay-sabay na nga kami kumain kasi wag nyo nang asahan sila mama dahil mamaya pa yung bababa dahil nga abot kamay na. Kaya kaming apat na nga lang mga mare ang kumain nga dito ng masarap na sinigang na isda. Ang nakakatuwa nga dun mga mare ay talagang manlibre nga yung isda <laughs> natin. Tumawag nga ako kay Kuya Richard, nagpapasundo na nga sila mga mare. Kaya sabi ko abangan na nga lang sila dito sa may tindahan dahil nga ubos na nga daw mga mare yung baterya ng cellphone nila. Halos alas siyete na ata sila dumating ng mga oras nga na to. Mas gusto kasi talaga nila Kuya Richard dun nga sa kabila kasi mas payapa nga dun. At saka mas nakakagalaw nga sila ng maayos. Eh si Kuya Tolits kasi sobrang mahiyain kasi nasama din ni Kuya Richard. Minatira pala ako mga maring tilapia kaya ito na nga lang din lulutuin natin. Mga mga mare, bumili tayo ng ulam, ito na nga lang din yung pinirito ko para tipid nga ulit tayo ngayon. Sa panahon ngayon kasi talagang mahirap lumabas nga mga mare dahil nga talaga namang tag-ulan. Nagpabili nga rin ako kay Bibi ng sardinas kaninang umaga kaya ito na nga lang din uulamin natin. Repolyo nga na may sardinas o sino may paborito dyan. Si Sophie nga pala andito mga mare kaya tinanong ko siya kung ano nga gusto niyang ulam. Sabi niya hotdog nga daw kaya ito nagluto nga ako. Tinatanong ko nga siya kung ba't siya nakabantay dyan, nagugutom na nga daw siya mga mare. Kaya ayan, nagluto tuloy ako ng hotdog para nga sa kanya. Sila Kuya Richard naman abalang-abala nga dun sa labas at eto tamang handa nga lang kami ni Pangit nung kakainin nga natin. Maraming salamat nga sa Diyos at meron nga tayong kakainin ngayong hapunan. Si Sophie nga mga mare, sobrang tipid nga sa ulam. Hinati pa nga tong hotdog, sabi ko nga ubusin niya na nga yan. Sabi niya mamaya na lang at kukuha na nga lang daw siya ulit. Sila Kuya Richard naman, tinatawag na nga rin namin ng mga oras na yan mga mare. Sabi nila susunod na nga lang din sila. Ewan ko ba kung ano mga kinakain nila mga mare, palagi nga silang busog. Magbibigay pa nga rin tayo ng munting regalo sa mga nakapalo at nagsishare ng ating vlog. Lord, maraming maraming salamat sa lahat ng blessing at syempre sa inyong mga mare. Paano ba yan? Bukas na lang ulit!